Talaga namang napakahirap ang magkaroon ng karamdaman o sakit lalo na ngayong panahon ng tag-init. Siyempre, kung ikaw ay katulad ni Kapitana na sa bukid na ninirahan, huwag ka munang pumunta sa butika sapagkat narito na ang solusyon sa ating karamdaman. Bilang nanay at ilaw ng tahanan, hindi ko agad sila hinahayaan na uminom ng mga synthetic na gamot galing sa butika, sapagkat mas mainam ang mga herbal na gamot na makikita lang natin sa ating mga bakuran o sa ating mga likod bahay. Samahan niyo ang inyong kapitana para alamin ang mga benepisyo ng ating mga herbal medicines tulad ng sambong at ng luyang dilaw. Alam niyo ba na batay sa pag-aaral, ang sambong ay isa sa sampung halamang gamot na ini-endorso ng Department of Health mula sa Republic Act eighty-four twenty-three noong nineteen ninety-seven? Ito ay isang damo lamang kung tititigan lalo na sa ibang bansa, ngunit napakahalaga sa ating mga Pilipino. Maraming benepisyo sa ating kalusugan at madaming sakit ang kaya niyang pagalingin. Una sa ating listahan ay ang sipon, trangkaso at sakit ng ulo. Dahil sa taglay nitong methanolic compound, ito ay napakabisang gamot sa sipon at trangkaso. Maglaga lamang ng dinikdik na dahon ng mga sambong at magagawa na itong sambong tea or tsaa. Hugasan lang ito na maayos sa flowing water para maalis ang mga alikabok at pati na rin ang mga insekto na kumakapit sa ating sambong leaves. Kapag malinis na ang ating sambong, pakuluan lamang ito ng dalawa hanggang tatlong minuto. At syempre, bago natin ito ipainom sa taong may sakit, salain muna natin ito gamit ang ating strainer. Ang pag-inom nito habang ito'y maligamgam pa ay makakatulong upang mawala ang sipon at trangkaso ng isang tao. At after nga ng ilang minuto, makakaramdam ka ng sobrang pawis sa katawan. Huwag mag-alala dahil senyales ito na aalwa na ang iyong pakiramdam. Para naman sa sakit ng ulo o migraine, maglagay lamang ng dinikdik na dahon ng sambong at itapal ito sa iyong noo. Ang dahon ng sambong ay pwede din gamot sa bato sa bato or kidney stone. Ayon sa pag-aaral, nakakatulong ito upang mapaliit ang bato sa bato or kung tawagin natin ay calcium oxalate crystals. Napaka-effective din ito para maiwasan ang formation ng pamumuo ng bato sa bato. Magpakulo lamang ng mga dahon ng sambong at gawing tsaa at inumin three times a day. Mabisang gamot din ang dahon ng sambong para sa pamamanas. Nakatutulong ito upang tanggalin ang mga sobrang tubig sa ating katawan. Sa pamamagitan ng ating pag-ihi, maiiwasan natin ang pamamanas. Gamot din ito sa masakit ang ngipin o para sa may mga singaw. Magmumog lamang ng sambong tea para maalis ang singaw at maibsan ang pananakit ng ngipin. Gamot din ang sambong para sa mga taong may sore throat. Dahil sa taglay nitong anti-inflammatory properties, makakatulong ang pag-inom ng sambong para maibsan ang pananakit ng ating mga lalamunan. Uminom ng ating sambong tea or magmumog three times a day. Cancer sa atay. Ayon sa pag-aaral, ang sambong ay nagtataglay ng mentholic extract na nakakapagpapigil sa pagdami ng human hepatocellular cells. At syempre, kung wala ka pa namang cancer sa atay, good news dahil pinapababa nito ang chance na magkaroon ka ng cancer. Gamot din ang sambong para sa arthritis at rayuma. Dahil sa pag-inom ng nilagang sambong, naiibsan ang joint swelling o pamamaga ng ating mga kasukasuan. Para naman sa sugat, lagay lamang sa ibabaw nito ang dinikdik na dahon ng sambong dahil ito ay nagtataglay ng oil na napakabisa para mapagaling agad ang iyong sugat.
Nap.
Napakarami pa ng benepisyo makukuha natin sa pag-inom ng sambong araw-araw. Mabisang gamot din ang pag-inom ng dahon ng sambong para sa matataas ang B P at para sa mga taong may kabag o nakakaranas ng hangin sa tiyan. Pag-usapan naman natin ang turmeric o ang tinatawag na luyang dilaw.
Ito.
Ito ay madalas na gamitin bilang pampalasa sa ating mga pagkain. Nagtataglay ito ng yellow-colored chemical na kung tawagin natin ay curcumin. Makakaramdam ka ng tinatawag na warm bitter taste kapag ginagamit o kapag ito ay iyong iniinom. Ang luyang dilaw o turmeric ay isang herbalmedicine na ginagamit upang maibsan ang ating ilang mga karamdaman. At dahil nga ang anak ko ay may trangkaso, ito ang ating unang pag-usapan. Shoutout nga muna kay Ate Jocelyn na nagbigay sa akin ng napakaraming luyang dilaw. Uminom lamang ng mainit-init na turmeric tea para gumaling ang trangkaso at para malabanan ang virus sa loob ng iyong katawan. Ayon sa pag-aaral, ang paggamit ng luyang dilaw ay nagpapaganda rin ng ating mga balat. Dahil sa taglay nitong antioxidant, napakagaling nito at mabisang gamitin para sa ating tagyawat, eksema at maging sa psoriasis. Ito ay napakabisang gamot din para sa may mga sakit sa atay, pangangati, sakit sa ulo, arthritis, problema sa panunaw o digestive problem, diabetes, dysmenorrhea at marami pang iba. Paalaala, nais ko lang po makatulong at magbigay ng ilang impormasyon tungkol sa dalawang herbalmedicine tulad po ng luyang dilaw at ng sambong. Dahil kapag sa tingin nyo ay lumalala ang inyong karamdaman, mas mainam talaga na lumapit kayo or pumunta sa inyong doktor. Muli po, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong kapitana, kasama nyo sa inyong pagdarasal na harinawa ang inyong mga karamdaman ay magkaroon na ng kagalingan.